Mga kapuso ha, bagat mas ginapabaskog pa sa duwa ka sa sulod sang par. Magadala sa mamunog pa nga suno sa pag-asa. Samtang mga nabahaan sa banwa sang Leganes nag-aaligmat sa posible liwat naman nga pagbaha sa malaing nga Si John Sala nakatutok live sa Flood Control Project sa Barangay Buhang Haro, Iloilo City. John? injured, nagapanghanda na sa karon ang mga naka-experyensya sa pagbaha sa weekend kagsang sang nagligad simana bangod sa padayon nga malain nga tempo nga mabatsagan sa karon sa Western Visayas. Naglambot sa dugan ng bahang ang nagsulod sa balay ni Manang Norma diri sa barangay Kagamutan Sur Leganes ang weekend bangun sa epekto sa habagat nga ipabaskog ni Bagyo Crising. Subong nagkakabalakan na na inibangod wala pa ganit dalayo niya naghubas ang baha sa ila palibot. Posible naman nga magtaas ang tubig. Kapiparara na itantanan na kung ano ang nagyante, ang mga Japon, maliwat ng Japon. Ang kabudlay, damdalam tubig. Nakapreparara na lang barangay sa mga food packs. Ang barangay hall ang sakaroon nakahanda naman para sa mga ma-evacuate. Ang barangay ta ready for your accommodation sa rescue. Ay mga tanod na -ready naman. Suno sa pag-asa Iloilo, duwa ka bagyong yara subong sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ini si bagyo Dante nga yara sa Extreme Northern Luzon, kag bagyo Emong nga nag-amat-amat nga nagahulag panaog. Dugang pasang pag-asa, probinsya sang antike ang posibliliwat liwat naman nga iguun sang malain nga tiempo subong kag sa mga masunod pa nga inadlaw. Dito maulan nung to gyapon uh, nun pero abi ang concentration sang habagat no makalabot man gyapon diri sa aton sa may Iloilo City. Bangod sa epekto sang malain nga tiempo nagdeklarar sang state of calamity ang banwa sang Sebaste kag Barbaza sa Antique. 1,219 kamang-indibidwal individual naman ang ipaidalog sa preemptive evacuation sa probinsya sa Aklan. Naglabot sa 39,263 ka o 141,791 ka mga, pamilya, okon 141 ka mga ang apektado sa malain nga tiyempo sa Bugos ka rehiyon. Para maging handa kung nasa low lying man sila no mas maganda na kusang sila pa ano, mag no mag-evacuate sa mga evacuation center natin no ang local government units natin are on top of the situation and um, mayroon naman tayong nakaano dito sa DSWD to support. Samtang balik naman buwan sa opisina sa gobyerno klase sa mga probinsya sa Aklan, Capiz, Gimaras, Cagnegros, Occidental base sa mando sa DILG apang nagapabilin nga suspindido ang trabaho sa gobyerno kag klase sa tanan nga level sa probinsya sang Iloilo, Iloilo City kag probinsya sang Atike. Jared, padayon pa sa karoon ang pagbubo sa mamunog ng ulan din sa siyudad sa Iloilo dala sa gihapon sa Masgin Pabaskog nga Habagat. Ang Office of the Civil Defense Region 6 naman ang yara sa red alert status sa good magmonitor sa Bugos ng Western Visayas. Jert. Salamat gid sa update kapuso Jan sala halong kamudera